Hi guys. Good morning, guys. Yan. For today's ano guys, magluluto na, magsasaing muna ako guys, at tapos magluluto ako guys ng ulam namin tanghalian guys. Yung simpleng adobo lang naman guys. Ng ano. Ay. So yun guys, wala nang bigas pala. Wala na pala kami kakainin guys. Ang hirap naman talaga guys. Ala. O ano na din siya. Ko. So ayan guys. Aray ko. Ginoo ko. So ayan guys, at magsasaing na ako guys sa aming agahan guys. Oh, hindi guys, tanghalian pala. Sorry. So ayan guys, at nakasalang na ako ng ano guys, kanin. At mamaya guys, pag maano siya, pag maluto na yung kanin ko guys, magluluto na ako ng ulam guys namin ng tanghalian guys. Kasi magluluto na naman ako guys ng baboy na adobo guys. Karning baboy guys. Kasi nakakuha ako kanina guys kasi may naglilikid kanina guys. Tapos presko pa guys kasi kanina pa nila inaano. Ini kinakatay guys yung baboy kanina pa. So, ngayon guys, at mag-ano muna ako guys.
So, ayan guys, magluluto na ako guys ng baboy. Kanina to nakuha namin guys. Presko pa to guys. Kanina pa to kinakatay. Minamarinate ko na siya guys. Nilagyan ko na siya ng toyo at saka nilagyan ko ng asin at saka magic sarap guys pag marinate guys. At saka nilagyan ko ng kalamansi guys. Ayan. Ito yung ganito ako magmarinate guys. Tapos yung ingredient ko guys, dalawa lang naman guys. Ito lang yung ahos guys at saka ito yan guys. Ito yung ano. So, ayan pala. So, ngayon guys, lalagyan na natin ng mantika guys. Para siya maano. Para <clears throat> yan. Ilagay ko na guys ng mantika. Ay. Yan guys, oh, yan ang lagayan namin ng basura guys. Puno na naman. Saka itatapon na naman yan ng asawa ko guys. Sa linggo. Diyan ko nilalagay guys para hindi siya makalat sa ano. Kasi guys, dito sa amin may tapunan kami guys ng mga cellophane, tsaka mga bote. Yan, iba-iba kasi yung ano dito sa amin guys. May basurahan kasi kami ditong malaki guys. Yung pangkalahatan talaga guys. Ayan guys, i-ano natin guys. Kasi tapos na ako magsaing guys at mag ano na ako guys. Luluto na ako ng ulam para pagdating ng mga anak ko guys, kakain na lang sila. So ito guys, yung nilagay ko guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ganito lang ako magluto guys ng ano guys. Ano ko lang guys, maliit lang yung pagkahiwa ko ng adobo guys, hindi malalaki. Ano siya. Hindi siya malaki pagka ano guys. Ang hirap talaga guys pag wala tayong ano, pag mag-isa lang tayong mag ano guys, magkamera. Minsan guys hindi na maano sa ating ginagawa. Yan. So ayan guys, takpan ko muna guys at babalikan ko mamaya guys. Ayan. Lagyan natin guys ng paminta guys. Ayan. Liso guys at saka dahon. Ayan, lagyan natin siya guys. So ayan guys, at ano muna natin guys, guys.
Guys, ayan. So, ayan guys. Ayan.